Aries, ay matatawag talagang family day kaya mas mainam na mayroon kang mahabang oras sa pamilya, para mas makagawa kayo ng mga plano para mas mapaganda ang mga pamumuhay, at kung meron ka namang transaction sa ibang tao ngayong araw pwede mo pa rin gawin, kaya lang dapat ay mas maaga para ang nalalabing oras hanggang sa maggabi ay para na sa pamilya ayon sa iyong gabay. Sa iyo namang pera, kung meron ka talagang hawak na ekstrang pera ay bigyan mo ang anak na may asawa, para mas mabigyan mo sila ng mga swerte sa kanilang mga magagawa sa buong linggo dahil sa naibigay mong pera, at syempre huwag mong kakalimutan ang minamahal na bigyan ng pera para mas makaipong kayong ng mga masasabing karunungan para makagawa ng pagkakaperahan na para sa pamilya. May pinapahiwatig na Wednesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, kung mayroong kang pasok dapat ay mas maaga ka lang makapasok dahil doon magsisimula ang iyong mga swerte na magagawa sa hanap buhay ngayong araw, na pwede kang mabigyan ng mga magagandang salita na galing sa iyong boss. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color yellow, number 10, number 24, at number 25. Taurus, ang pahiwatig ngayong araw ay may mahina kang aura para makipag-transaction sa ibang tao. Nasa pamilya ang mga aura mong magaganda para makagawa ng mga plano na para sa ikasasaya ng pamilya, kaya umiwas ka muna na makipag-usap sa ibang tao para makaiwas ka rin sa gastos at kung may hinihiling sa iyo ang iyong minamahal ay pagtuunan mo ng pansin, dahil mas makapagbibigay sa inyo ng kaluwagan sa pamumuhay kung inyong magagawa ayon sa iyong gabay. At kung may oras ka ay dumalaw ka sa magulang na mabigyan mo sila ng kasiyahan na magpapaganda ng kanilang kalusugan at sa iyo naman ay magkakaroon ng mga gabay ng pag-aalaga ng inyong kabuhayan. May pinapahiwatig na Tuesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa pagmamahalan ngayong araw dapat ay maging mas malambing para ang mga grasya na mag-aalaga ng inyong pag-iibigan, ay lalong sisigla at ang kabuhayan ay laging may gabay para maalagaan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red number 17 at number 25, at number 39. Gemini, ang pahiwatig ngayong araw kung ikaw ay dadalawin o may dadalaw sa iyo na kamag-anak, ay iyong pakiharapan ng maayos kahit may natatago kang pagkainis sa kanya, dahil may senyales na pag kayo ay nagkasundo ay may aura din kayo ng swerte kung magnenegosyo, at ang iiwasan mo ngayong araw ang masasabing matalig mong kaibigan, kung ikaw ay dadalawin dahil gastos at kalungkutan ang pwedeng maibigay sa iyo ayon sa iyong gabay. At may pahiwatig na Thursday ang araw mong pwedeng maging maswerte o makaranas ng kasiyahan, at sa araw naman ng Saturday ang pahiwatig ay pwede kang makaranas ng kalungkutan, na pwede lang magbago sa iyong magagawang desisyon pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, dapat ka lang na maging mahaba ang pasensya dahil kung magagalit ka, ay ikaw din ang pwedeng matalo dahil hinihintay lang nila na ikaw ay magalit ang pinapahiwatig, kaya dapat ay maging mahaba ang pasensya sa hanap buhay. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green number 22, number 17, at number 11. Cancer, kung meron kang dapat ayusin para sa pamilya. Ngayong araw ang pahiwatig ay unahin mo, dahil kung maayos mo na mas maaga ay magbibigay sa inyo ng kasiyahan at mga biglaang swerte na pwedeng dumating, kaya kulob sino ang mag-aaya sa iyo para makipag-transaction, o gumawa ng mga kasiyahan na ibang tao ay dapat mong tanggihan, dahil nasa pamilya ang mga aura mo ng swerte para mabigyan mo sila ng mga kasiyahan, at para makagawa kayo ng aura ng kahusayan sa gagawin sa buong linggo ayon sa iyong gabay. At para naman sa mga miyembro ng pamilya, kung meron silang pupuntahan na malayong lugar ay bigyan mo lang ng advice na huwag masyadong magpapagabi ng pag-uwi, para hindi sila makakuha ng negative energy na magpapahina ng kalusugan na madadala pa sa pamamahay.
At may pinapahiwatig sa araw ng Wednesday ay mga araw ng kasiyahan para sa iyo o mga swerte na pwedeng may dumating, at pwede ka rin naman na makaranas ng kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig, at ang lahat ay mababago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ay bawal ngayong araw na magbigay ka sa mga pamangkin at pinsan. Ang pwede mo lang bigyan ay ang magulang at ang minamahal para ang mga swerte ninyo sa buong linggo ay lalong sisigla para sa pagkakaperahan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng dikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color pink, number 30, number 22, at number 8. Leo, kung may binabalak kang plano para ibakasyon ang pamilya, ang pahiwatig ng iyong gabay ay huwag mong kukunin sa iyong naipong pera. Mag-ipon ka ng para sa bakasyon para ang mga swerte mong perang naipon ay lalong gumanda. At ngayong araw kung may transaction ka pa sa ibang tao ay huwag mo nang puntahan, pero kung sa mga kapatid ay dapat kang matuloy para makagawa kayo na masasabing kasiyahan para makapag-ipon ng pera ayon sa iyong gabay. Ang pahiwatig sa araw ng Thursday ay maraming kasiyahan na pwedeng mangyari pero dapat kang mamili, para ang kasiyahan na magagawa ay mapapakinabangan mo hanggang sa hinaharap. Pero sa araw ng Tuesday ay pwedeng magkaroon ng masasabing kalungkutan ang pahiwatig, pero magagawa mong maiwasan sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, unahin mong matapos ang dapat na matapos, huwag kang magpapataan, dahil ang may mga inggit sa iyo na kasama sa trabaho ay hinihintay lang na ikaw ay maungusan. Mas mainam na gumawa ng matahimik at siguradong makakatapos ka ng maayos sa lahat ng gawain. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver, and color yellow, number 21, number 16, at number 25. Virgo, ang pahiwatig ngayong araw ay maging mahaba ang iyong pasensya kung biglang may pag-uusap para sa pamilya, lalo na sa kapatid na lalaki, para maiwasan ang mga biglaang tampuhan. At kung meron ka namang transaction ngayong araw ay dapat ka pa ring tumuloy kahit konting oras ay iyong bigyan dahil pwede kang makagawa na masasabing bagong other income. At huwag mong kakalimutan ang mga nasabi ng iyong minamahal, para mas makagawa kayo ng mga bagong kaalaman kung gagawa ng pagnenegosyo, ayon sa iyong gabay.
Sa iyong pera, ay mas makakainam na maging masinop o maramot para ang iyong pera na swerte ay hindi mo mapawalan. Ang pahiwatig sa araw na Saturday ay may mga biglaang kasiyahan na pwede kang maranasan, kaya iyong ingatan para iyong mapakinabangan ng matagal, at sa araw naman ng Thursday ay pwedeng may sumubok sa iyo para ikaw ay malungkot kaya dapat kang gumawa ng desisyon na magbabago para makaiwas ka sa kalungkutan ayon sa iyong gabay pag dumating ang pahiwatig. Sa trabaho ang pahiwatig lang ay maging maunawain dahil sa pagiging maunawain mo, ay lalong lalabas ang iyong kahusayan sa hanap buhay, na mapapansin ng ilan sa iyong superior na lubos kang pagkakatiwalaan, at pwedeng maging kasunod ng pagtaas ng iyong mga pangarap na posisyon. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number 23, number 8 at number 30. Libra, ang pahiwatig sa iyo ngayong araw ng iyong gabay ay iwasan mo muna ang maging mabait lalo na kung pera ang usapan dahil pag nagbigay ka ay ikaw rin ang mawawalan. Iwasan mo na ang gumawa ng pagtulong lalo na sa kapatid na lalaki ngayong araw, at kung may deal ka naman na kasama mo ang kapatid mong babae ay naaayon na inyong puntahan, para makapag-umpisa kayo ng mga bagong kaalaman kung magtatayo kayo ng isang negosyo ayon sa iyong gabay. At iwasan mo rin ang mga kaibigan ngayong araw dahil pakinabang lang ang gusto sa iyo kung ikaw ay pupuntahan. May pinapahiwatig sa araw ng Thursday ay pwede kang makaranas na masasabing kasiyahan sa mga magagawa na dapat mo laging pag-aralan para sa susunod ay diretso na ang mga swerte na iyong ginagawa, at sa araw naman ng Friday ay pwedeng magkaroon ka ng gastusang malaki kung hindi mo makokontrol ang iyong sarili. Ang lahat na yan ay mababago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ang pahiwatig lang ay maaga makapasok para ang iyong mga gawain ay walang maging abala at nang makakauwi ka na maayos sa pamamahay na masaya. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color yellow, number 21, number 36, at number 40.
Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay iwasan mo muna ang gumawa ng transaction sa ibang tao, dahil nasa pamilya mo ang mga swerte na galing sa kanila at na galing din sa iyo. Pag nagkasama kayo ng matagal ay makakabuo kayo nung naaayon na mga plano para gagawin sa buong linggo na kayang makagawa ng kasiyahan para sa pamilya. Pero kung mayroong kang pipirmahan ngayong araw ay dapat mong gawin dahil may sinyales na malaking tulong para sa iyo ang magagawa ang pinapahiwatig. Sa iyong pera, kung meron kang natatabing pera ay pwede mong bigyan ang anak na may asawa at ang iyong magulang, para ang lahat ng iyong magagawa sa buong linggo ay may gabay na swerte ang pinapahiwatig. Ang pahiwatig sa araw ng Tuesday ay madaming kaalaman na iyong malalaman na dapat mo lang pag-aralan dahil kasiyahan para sa iyo ang magagawa, at sa araw naman ng Friday ay pwedeng may sumubok sa iyo kung gaano ka katalino, basta gawin mo lang ang nararapat para ang lahat na iyan ay magbabago sa iyong magagawang pagdedesyon pag dumating na ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay huwag kang masyadong maramdamin ngayong araw, para walang makapasok na bad energy sa iyong isipan at wala ring makapasok na bad energy sa inyong pag-iibigan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color blue, number 18, number 36, at number 11. Sagittarius, ang pahiwatig kung mayroong kang biglang maging bisita, mas mainam na huwag ng matagal na kausapin dahil baka mag-iwan ng bad energy sa inyong pamamahay, at kung may mga plano kayo ng pamilya para makagawa ng isang pagkakakitaan ay magandang pag-usapan ngayong araw para makapag-umpisa na kayo ng mga plano, na pag inyong napag-aralan mabuti ay pwedeng maging maayos na makakatulong sa inyong maayos na pamumuhay ang pinapahiwatig ng iyong gabay.
Kung sa pera naman, pag meron kang ekstrang pera ay pwede kang magbigay, pero kung kukunin mo lang sa talagang budget ng pamilya ang perang ipamimigay ay baka madalaw ka ng kagipitan, kaya dapat mong iwasang magpalabas ng pera sa buong araw sa ibang tao at maging sa uncle at auntie at sa mga pamangkin.
Ang pahiwatig sa araw ng Wednesday ay maganda para sa iyo basta maging mapagsuri at maging mapagmasid at madami kang bagong idea na malalaman na makakatulong sa iyong pamumuhay. At sa araw naman ng Saturday ay pag-iingat para sa iyong kalusugan at sa iyong pera ang lahat na iyan, ay kaya mong baguhin sa magagawa mong pagdedesisyon pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. At sa ibang gagawin kung ibang tao ang kasama o kaibigan ay huwag nang tumuloy para makaiwas ka na mainis at magastusan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver, and color blue, number 17, number 32, at number 25. Capricorn, ngayong araw kung mayroon ka nagawang schedule para kausapin ang isang tao, dapat ka lang tumuloy hangga't maaari ay mas maagang makausap, para maging maayos ang lahat at pagkatapos mong makipag-usap, ay sa pamilya ka na para mabigyan mo sila ng aura mo ng swerte, na magagawa nilang maging maayos ang lahat ng kanilang mga gagawin at ganon din para sa iyo. At kung may pipirmahan ka ngayong araw ay ipagpaliban mo na, dahil mahina naman ang magiging swerte kung ngayon ka makakapirma ang pahiwatig ng iyong gabay. May pahiwatig sa araw ng Thursday ay may swerte na ikaw na malalaman na dapat mo lang alagaan para magtuloy-tuloy, at pagdating naman ng araw ng Sabado ay may pahiwatig na pwedeng maging malungkot, kung ikaw ay magmamadali sa dapat na magawa kaya ang lahat ng pahiwatig ay pwedeng magbago sa magagawa mo pagdedesisyon pag dumating na ang pahiwatig ayon sa iyong gabay. Sa pera ay ang minamahal lang ang pwedeng mabigyan para mas makaipon kayo ng mga swerteng pera, at sa trabaho dapat lang ay meron kang mahabang pasensya ngayong araw para makaiwas ka sa mga biglaang hindi inaasahang mga suliranin. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number 21, number 17, at number 36. Aquarius, ang pahiwatig ngayong araw ay huwag kang mag-aalinlangan sa iyong sasabihin sa mga kausap na ibang tao para mas mabuo ang kanilang tiwala sa iyo kung sa pagkakakitaan ng pag-uusapan, at mayroon ka namang maayos na aura para sa pamilya ngayong araw na dapat mo may bahagi sa kanila, para ang kanilang mga gagawin sa buong linggo ay may mga katalinuhan silang nanggaling sa iyo ayon sa iyong gabay.
Sa iyong pera ay okay na makatulong ka sa mga magulang ngayong araw kung sila ay bigla ang lalapit sa iyo, at mabigyan mo ang minamahal at hayaan mo siya kung sino ang gusto niyang bigyan para lalo kayong mabigyan ng mga swerte sa inyong mga gagawin. May pahiwatig sa araw ng Miyerkules ay pwede kang makaranas na masasabing kasiyahan sa magagawa pero pag-iingat naman sa iyong makakasama, at sa araw naman ng Friday ay pwedeng may sumubok sa iyo tungkol sa larangan ng pag-ibig ang pahiwatig, kaya dapat kang maging maingat sa mga gagawin mong pagdedesisyon pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ang pahiwatig kung kayang maging malambing ay gawin para ang mga good vibes sa inyong pag-iibigan ay lalong sisigla at mas marami kayong maiisip para lalong gumanda ang pamumuhay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color gold, number 14, number 20, at number 40. Pisces, ngayong araw ang mga schedule na dapat nakausap na tao o kaibigan ay huwag mo nang gawin, dahil senyales lang na ikaw ay magagastusan. Mas okay pa na sa pamilya mo gastusin ang pera para maging masaya at sisigla ang bawat aura ng pamilya para ang kanilang mga gagawin sa buong linggo ay naging inspirasyon ang kanilang kasiyahan sa iyong nagawa, at kung mayroon ka naman na dapat dalawin na kapatid o magulang ay dapat mong gawin para ang bawat aura ninyo ay lalong sisigla ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig kung mayroon sa miyembro ng pamilya na may transaction pa ngayong araw ay bigyan mo ng advice na maging wise at maging mapagmasid para ang kanilang magiging lakad ay hindi sila maisahan o manghinayang. Ang pahiwatig sa araw ng Thursday dapat kang maging masayang kausap para ang iyong magagawa ay kasiyahan, at sa araw naman ng Wednesday ay pag-iingat sa iyong pera at sa iyong pag-ibig. Ang dapat mong gawin ay maging mapagsuri para kung ikaw ay magdedesisyon ay magagawa mong baguhin ang mga mali, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color yellow, number 21, number 19, at number 38.